Yun, good morning mga idol. Uh, welcome back ulit sa ating channel. So ngayon pong araw mga idol, bisita tayo ngayon sa ating binhing four oh two. So ayan na ho siya mga idol. Binumba namin nung nakaraang araw yan sa Sapaw. Ayan. Labas na sa lahat. Napakabilis umangat nung four oh two mga idol. Halos sabay-sabay sila sumapaw. Ayan na siya. Meron ng kuwan niya mga idol. seventy days na. Ayan na siya. Kasi nag sixty days siya nung fifteen. Eh, ko na ngayon, benching ko na. So ayan, seventy days na siya mga idol. Maganda mga idol. Nadali natin yung damo. Makinis siya. Ayan oh. Yan ang ating four oh two uh, Variety. May luwang na isa, isa't kalahati mga idol. Baka sa susunod kukunan natin to ng paminhian. Kahit man lang tong sampitak na rin. Makuha ng paminhian. Para sa uh, wet season eh may paminhian kami. Ayan. Lago niya mga idol. Sobrang lago. Nagpapatubig na rin tayo mga idol kasi tuyong-tuyo na yung tubig. So ayan, maraming salamat mga idol. Sinare ko lang sa inyo yung ating resulta ng ating four oh two. Sa mga nadaan po sa aking channel, please paki-subscribe na rin po ako. At sa mga bago dyan, i-hit nyo rin po ang notification bell para update po kayo sa ating mga tungkol sa pagsasaka. Sa ating mga video, ma kahit paano eh makakuha kayo ng mga konting experience, mga idea kung paano. Sa mga kuwan po dyan, mag-comment na lang po kayo. At yung sasagutin yan. So, salamat po. Mabuhay po tayo ngayong mga magsasaka na rin. Sana gumanda yung ani natin ngayon tag-araw. So hanggang sa muli po. And God bless po sa inyong lahat.